Guys, oh. Napakaganda ng aming paligid din eh. Um, kami ay naglalakad-lakad lang dito. Pero hindi ito sa aming nyugan. Uh, ang nyugan na kinukuprasa namin guys ay sa Pugo. Ito ay dito lang to sa Abadilla. Uh, binibidyo ko lang yung view guys. Baka pag nakita tayo dito ng may-ari tayo pagalitan. Pero wala na naman tayong ginagalaw o kinukuha. Basta tayo nagbibideo lang kasi nagagandahan lang ako. Sobrang lamig ng lugar kasi nga marami siyang puno ng uh, mga halaman. Marami siyang puno ng niyog. Tapos ay may mga uh, ano bang tawag dito? May mga kakao guys. Ayan. Mm. Di ba napakaganda guys? Pwedeng, pwede ka maglagay ng duyan dito tapos pwede ka ditong mamahinga. Lalo na kapag ganitong ikaw ay uh, sabi lang, parang pasan mo na ang mundo. Sa ngayon guys ay uh, pakiramdam ko, parang pasan ko ang mundo guys. Kaya ako naglilibang-libang na ganito. Gusto ko maglakad-lakad para uh, sabi lang, malimutan ko yung mga problema na dumarating sa buhay ko. Hindi rin naman natin maiwasan guys na hindi tayo mag-isip ng buhay natin, lalo pa nga alam natin sa sarili natin na tayo ay may mga binubuhay pang mga anak. Ayan. Kaya kapag may oras din lang, ganito ang gawa ko, ah, ganito guys ang ginagawa ko. Naglalakad-lakad, naglilibang-libang sa ganitong mga lugar na maaliw ka o ikaw ay um, malilimutan mo yung mga problema. Ayan guys, samahan niyo ako dito guys. Nandito tayo sa parteng dulo ng nyugan ng uh, kalapit ng aking kapatid.
Pag tayo naabutan dito ng may-ari, isipin, ah, baka tayo ay kung anong ah, pinakikialaman dito. Pero ito, gusto ko lang libutin. Gusto ko lang aliwin yung sarili ko. Kasi yung mga kasama ko guys, andun sila natutulog. Naiinip lang ako guys kasi um, ayoko kasing matulog.